Ang Karunungan ni Solomon. Ang aklat na ito ay nasulat na para bang si Haring Solomon ang may akda. Layunin ng may akda na ipakitang ang mga katuruan ng kasulatan tungkol sa karunungan ay higit kaysa mga katuruang batay sa relihiyon at pilosopiyang Griego. Sinikap niyang ipaliwanag kung bakit kadalasang mas matagumpay ang mga taong masasama samantalang naghihirap ang mga taong matuwid. Sinulat din ng may akda na makatuwirang huhusgahan ng Diyos ang lahat ng tao pagdating ng tamang panahon. Paparusahan niya ang mga masasama, subalit ang mga matapat sa Diyos ay makakasama niya magpakailan paman. Ang kamatayan ay hindi likha ng Diyos. Huwag ninyong hanapin ang inyong kamatayan sa pamamagitan ng masasamang gawa. Huwag kayong pumasok sa kapahamakan na kayo na rin ang may kagagawan. Ang kamatayan ay hindi gawa ng Diyos. Hindi siya nalulugod sa pagkamatay ng alinmang may buhay. Ginawa niya ang bawat nilalang upang magpatuloy. Ang lahat ng nilalang niya ay mabuti at mahusay. Wala silang kamandag na nakamamatay. Ang kamatayan ay di naghahari sa daigdig na ito, sapagkat ang katarungan ng Diyos ay walang kamatayan. Ngunit ang masasama ay naghahanap ng kamatayan sa pamamagitan ng kanilang mga gawa. Kinaibigan nila ang kamatayan at nakipagtipan dito, sapagkat iyon ang nararapat nilang kasama.